Hello, and welcome back again to Turning 25, episode 2 na tayo ngayon, everybody. So it's me again, Ry, your host for the podcast, and naipakilala ko naman sa inyo kung sino ako last time, right? So, okay, this is the second episode, and I would like to talk about Tagalog dub. All around ako sa dubbing in Tagalog production dub. Parang baliktad. Teka lang. Tagalog dub production. Isa akong manunulat for dubbing. Isa akong director. At isa akong voice actor. At hindi lang yon <laughs> audio editor or somehow audio engineer ako sa isang maliit na kumpanya. So, ngayon, since today is the celebration of Buwan ng Wika or the month of the language, Tagalog language. So, gusto kong pag-usapan dito yung field na pinasukan ko along with anong correlation or anong connection ng Tagalog dub sa sarili nating wika at gaano kaimportante pala ng Tagalog dub right now, syempre, sa ating lengguwahe. Alam naman natin, nung mga bata pa tayo, mahilig na talaga tayo manood ng mga Tagalog dub na palabas. It's either cartoon or mga live-action movies or mga anime. And then tandang-tanda ko nung kabataan ko, like ang Channel 5 or ang TV5, punong-puno lagi siya ng mga anime or mga Tagalog dub na palabas na sobra naming kinawiwilihan ng mga kapatid ko at ng mga pinsan ko. So, tandang-tanda ko noon, malinaw pa sa memorya ko kung gaano kami kinikilig sa mga eksena, especially yung, anong palabas yun? Yamato Nadeshiko? Kung alam niyo yun, <laughs> ibig sabihin matanda na talaga kayo. <laughs> Hindi lang yun yung Special A, and then yung may Mermaid, Shakugan no Shana. So, lahat ng yan, mga napanood ko na nung kabataan ko, which is nung elementary days. At hindi lang yun, yung Barney, di ba? Barney, SpongeBob, Mickey Mouse, Clubhouse, High Five na palabas na ginawa ng Tagalog dub. So, alam niyo yun, ang laki ng impact ng mga palabas na yun kasi pinalabas dito sa atin ng nakatagalog na lengguwahe. Instead na ipalabas using the original language, ginamitan siya ng Tagalog para mas madaling maunawaan ng kabataan at ng lahat ng audience kung ano yung nangyayari sa palabas. Siyempre, ang hindi ko makakalimutan nun is, unfortunately, wala kaming cable. Hindi namin afford yon kasi masyadong dagdag. <laughs> Dagdag kasi sa gastusin yung cable. So sa amin, Thankful na kami. Masayang-masaya na kami kapag nakakapanood ng mga palabas sa Tagalog sa Channel 5, Channel 2, at Channel 7. So yung tatlong channel na yon, as in sandamakmak sila ng mga palabas sa Tagalog na kaya napaka-familiar sa lahat kung ano yung voice acting and alam ng karamihan at marami din ang nangangarap na maging voice actor dahil sa Tagalog dub. Nag-start kasi ang Tagalog dub dito sa atin mga way back 1980s or 1990s. So, ang kilala dito ng mga Tagalog dub na palabas is yung mga Anne Grable, Anne Shirley? Anne Shirley, yung Anne of Green Gables, yeah. And then, ano pa nga yun, yung Detective Conan, Fushigi Yugi, marami pang iba. Actually, nalimutan ko na yung iba sa sobrang dami nila, but buhay pa yung mga scenes nila sa akin, freshly in my mind. Kasi doon ko na-appreciate talaga sa mga Tagalog dub kung gaano kagandang pakinggan ng wikang Tagalog sa mga palabas na in foreign. Hindi lang yun kasi isa sa mga reason kung bakit din kasi tinatagalog ang isang palabas para instead na titingnan pa ng audience kung ano yung nasa subtitle at pinapakinggan yung original na audio ng palabas, so tinranslate na lang. Not really translate, but adapting to local language na alam ng karamihan. Tagalog kasi, yun ang main language natin dito sa Pilipinas, di ba? Yun yung pambansang wika, Tagalog o Filipino. Isa sa mga reason kung bakit tumataas din ang ratings noon ng isang channel, it's because of the Tagalog dub movies. Bukod sa mga palabas na gawang Pinoy. Kung natatandaan nyo rin yung mga foreign movies like, ano ba mga, yung Twilight na ginawa ng Tagalog. So, patok na patok yon sa masa. Lahat ng Tagalog dub before, talagang isa siya sa tumulong sa wikang Pilipino na magdikit palalo ang bawat Pilipino or ang magkaroon palalo ng deep connection sa mga Pinoy. Kasi nagkakaunawaan sila kung ano nangyayari doon sa palabas, paano nangyayari yung isang scene na yon, or ano yung plot na nangyayari doon sa palabas. Like, nagkakaroon ng magandang kaugnayan or connection yung audience at yung palabas. Which is, kaya preskong-presko at talagang napaka-memorable ng Tagalog dub movies, animes, cartoons, or TV shows dahil sa Tagalog dub ng mga palabas. Kung gano'n na nasa line ako ng Tagalog dubbing yung ginagawa ko ngayon, Fan ba ako ng Tagalog dub? What I mean is, pinangarap ko bang maging part ng Tagalog dubbing production? Well, unfortunately, before, mas tinitingnan ko lang siya as the usual consummation, something ganon. Like, more like, pangkatuwaan lang siya. Hindi ko pinangarap na maging voice actor or maging part ng Tagalog dub production. For me kasi, ako yung audience lang eh. At natutuwa ako sa napapanood ko. Yun lang yung tinitingnan ko sa Tagalog dub. Hindi ko siya pinapangarap. Hindi ko, well, wala lang sa akin. Wala akong pakialam sa Tagalog dubbing. Ang importante lang sa akin is nauunawaan ko yung napapanood ko sa TV using my own language. Well, di ko naman po in-expect na napunta ako sa field na to dahil nilid ako ni God. Totoo po yun. Hindi ko pinangarap. <laughs> Hindi ko inasam kung ano yung sitwasyon na meron ako ngayon sa industriya. Nabigla lang din ako na nakapunta na ako sa industriya ng dubbing dahil kay God at dahil na rin sa mga taong tumulong sa akin at sa mga bagay na natutunan ko pa. Gaano ba kahalaga ang Tagalog dub sa wikang Filipino? Actually, ito yung lagi na overlook or hindi napapansin ng iba. Like, yeah, Tagalog dubbing is for entertainment, but napakalaki ng naiambag ng Tagalog dub sa ating wika. Bakit po? Kasi <laughs> ang Tagalog dub, like, imagine this, kung yung palabas sa foreign ay pinalabas sa atin, sa TV natin, sa channel or sa networks natin dito sa Pinas, ng naka-original na language. Well, sa tingin nyo ba, panonoorin nyo or ng kapitbahay or ng family or kung sino man, yung palabas na foreign, na titingin ka pa ng subtitle, titingin ka pa sa subtitle para maunawaan mo yung nangyayari. Hindi lahat ng tao or hindi lahat ng nasa Pilipinas or mga Pinoy ay nakakaintindi ng mga foreign language. For example, English or Japanese, Japanese kasi hindi naman siya lengguwahe, but Nihongo, Mandarin, Spanish, Espanyol, di ba? Hindi lahat ng mga nasa Pinas or mga Pilipino ay nakakaintindi ng mga foreign language. So, ano yung mas pipiliin nila, di ba? So, syempre, mas pipiliin ng karamihan sa mga Pinoy ay manood ng mga Tagalog. Instead, yung mga foreign na palabas, na ipapalabas na nga sa TV, pero ang basehan para maintindihan pa yung nangyayari sa kwento ay yung subtitle. May nakita kong meme na dalawa yung purpose ng mata natin. So, yung isa is tagapanood sa buong scenario at yung isa ay nakatingin sa subtitle.
And yeah, I understand that part. Kasi ako rin, na mahilig ako manood ng mga animes or mga palabas na foreign and syempre hindi ko naman alam yung lengguwahe bukod sa English at Tagalog. So ang basehan ko lang is yung subtitle. Minsan kasi may pagkakataon sa <clears throat> scene, excuse me, sa sobrang bilis ng mga pangyayari, hindi mo na mabasa ng maayos yung subtitle. Hindi mo na siya maunawaan bakit ganun yung nangyayari, bakit nandito na si Bida, bakit nag-aaway na sila, ganto ganyan. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, multitasker ka kapag nanonood ka ng mga foreign na palabas at gumagamit ka pa ng subtitle. So talagang <laughs> pahirapan, mahihirapan ka talaga na unawaan yung isang palabas. Lalo na't kung hindi ka pa sanay sa ganong sitwasyon, sa paraan ng panonood na ganon. Isa rin kasi sa mga reason kung bakit patok na patok yung Tagalog dub at bakit until now nagpo-produce pa rin ng mga Tagalog dub na palabas, it's because para mapalawak pa lalo yung audience or yung market target ng produkto o ng palabas. Yun lang yun. So, syempre, kung isa kang kumpanya or isa kang entertainment industry at gusto mo mapalawak yung audience mo, yung market target mo, syempre, kinakailangan na maunawaan mo ano yung culture at ano yung lengguwahe na ginagamit sa isang bansa na gusto mong isama in your audience. So, ganun yung nangyayari sa Tagalog dub. At hindi lang yan, guys. Like, in Tagalog dubbing kasi, ito yung nagbibigay ng daan sa mga Pinoy na magkaroon ng connection, deep understanding in different cultures presenting in the media. For example, di ba? Like sa mga anime, like yung usual na way of living nila. Like, makikita mo sa mga shoujo, tama ba yung pronunciation ko? Medyo nabubulol ako. Shoujo romance, ganon na nasa school yung isang character, ganito yung school sa ibang bansa. Like, it feels like a dream. Makikita mo yun sa media na nire-represent ng isang palabas. Media. Well, culture na nire-represent ng isang palabas. Isa sa mga reason kung bakit maganda ang Tagalog dub kasi natutulungan din nito yung mga voice actors, yung mga taong gumagawa behind the scene na i-promote ang local language. Building this strong connection to each other. At hindi lang yon, nagiging advocacy na talaga siya. Kasi nabanggit ko na rin kanina na nagwo-work din ako. Well, sabihin natin, may experience ako sa Tagalog dub or Nasa industriya rin ako ng Tagalog dubbing, although I still consider myself as a starter, even though na may 2 years na akong experience in Tagalog dubbing. Alam ko sa sarili ko na kulang pa yung skills ko, like kinakailangan ko pa siyang i-practice pa o hasain ng hasain to the point na mamamaster ko siya. So, mahirap eh. Mahirap na bitawan ko tong Tagalog dubbing, lalo na't ito yung gusto ko para sa akin at gusto ng puso ko. Thankful naman ako sa mga taong tumulong sa akin, sa mga taong nakasama ko along the way in my journey sa dubbing industry sa Pilipinas. And marami na rin akong na-meet na mga iba't ibang klase ng tao sa industriya na doon ko naintindihan bakit sila nagpapatuloy instead na pumunta sila or maghanap na lang sila ng ibang career na makakatulong sa kanila na mabigyan sila ng maayos na buhay. Kasi sa totoo lang, ang Tagalog dubbing, it's more like a freelancing work. So, depende yan kung meron kang kliyente o meron kang proyektong gagawin. Actually, yung mga veterano ngayon, bukod sa nagboboses sila ng mga characters, isa rin sila sa mga nagdidirect ng mga Tagalog dub at nagsusulat para sa Tagalog dub na palabas. Ang lagi nilang pinapayo ng mga nakausap ko is, pag-aralan nyo na mabuti ano yung nangyayari sa scene, ano yung nangyayari sa kwento, at huwag nyong ita-translate agad into Tagalog. Hindi dapat siya tinatranslate lang basta-basta. So, kinakailangan na maintindihan mo yung context ng isang linya bago mo siya idiretso sa script. Like, hindi ka lang kasi basta-basta nanguhula, katulad ng ginagawa natin sa exam. Hindi rin siya basta-basta ginugoogle Translate kasi ang pinaka-importante sa Tagalog dub ay maintindihan mo talaga ano yung totoong nangyayari at paano mo siya i-localize into Tagalog. Ang akala kasi ng iba, kapag sinabing Tagalog dub, tinatranslate lang yan, madali lang yan, sabayan mo lang yan, okay na. Well, unfortunately, hindi po siya ganon kadali. Kasi it takes years para i-master ang pagsusulat sa Tagalog. Ang hindi ko makakalimutan sa Tagalog dubbing is kung magaling ka na magsulat ng script, sisiw na sa'yo ang pagboboses ng characters.
O ang paglalapat o lip syncing. Kasi, well, based on my experiences din and sa bilin din ng mga veteranong nakausap ko, kapag magaling ka na talaga magsulat ng script ng Tagalog, kayang-kaya mo na rin mag-dub, maging voice actor. At hindi lang yon, kasi ang binabasa rin kapag magsusulat ka ng Tagalog ay syncing. Kasi hindi pwede na basta ka na lang mag-i-input ng mga words na although related siya, but you know na hindi siya magandang tingnan or pakinggan o pagmasdan, panoorin sa mismong final product. So, lahat ng yan ay mano-mano at binubusisi talaga sa paggagawa. Kaya ang akala ng iba, pag sinabing Tagalog dub, ay Tagalog dub, madali lang yan, Tagalog lang naman yan eh. So, i-input mo lang, translate mo lang, and then boom, panot, ganon. Well, hindi siya ganon kadali talaga. Ang akala rin kasi ng karamihan na ang Tagalog dub ay isang passion job or dream job. Well, totoo. Kasi masayang magboses ng mga characters. But, ang issue lang kasi pagdating dito sa industry na to is limited lang talaga yun ay i-offer na trabaho. And then, nakadepende pa yan kung gaano ka nakatagal sa industriya. Nakikita ko sa kanilang mga mata. Ganon! Nakikita ko sa kanilang passion at dedication sa industry kung gaano sila kawiling na itaguyod pa or ipagpatuloy pa rin ang production ng Tagalog dub. Nakakalungkot lang din kasi currently or ngayon talaga na marami ng mga kabataan, maraming tao ngayon na hindi na naa-appreciate or napapahalagahan ang Tagalog dub. Kasi sinasabi na cringe na siya or hindi laos na, hindi na siya uso. Sa mga hindi po nakaka-appreciate ng Tagalog dub, well, it's your choice naman. Kung ayaw mo siyang panoorin or ayaw mo siyang intindihin, nasa sayo. But nandito pa rin ang Tagalog dubbing, hindi para sa'yo, kundi para sa lahat ng tao or para sa lahat ng mga Pinoy na gusto pang ma-engage sa mga palabas na foreign films, TV shows, commercial, o kung ano paman. May mga bansa na hindi sila nagkakaroon ng opportunity na malaman palalo yung wika nila. Kasi kokonti lang yung chances na meron para sa kanilang lengguwahe. And then sa Pilipinas, although karamihan sa atin ay nakakaintindi na talaga ng English or nagiging primary language na mostly ng kabataan ngayon ay ang wikang Ingles. But nakakalimutan din nila yung wikang pinagmulan nila. Kaya nandito pa rin yung Tagalog dubbing. May mission din yung mga taong gumagawa nito, which is to promote at sana hindi makalimutan ng mga kabataan ngayon o ng maraming tao kung ano yung lengguwahe na meron sila. Kaya nag-e-exist din ang Tagalog dubbing dahil sa wikang Filipino. So, kung mawawala na lang ang wikang Filipino sa atin bilang Pilipino at bilang nakatira sa Pilipinas, so ano pa ang silbi para masabi mo na isa kang Pinoy? Lalo na't ang wikang Filipino, for me, ako kasi ay talaga may pagmamahal sa sarili kong wika. Even though na kaya ko mag-English, pero mas pipiliin ko pa rin ang sarili kong wika dahil dito ako nagsimula. At dito ako pinanganak sa Pilipinas at isa akong Pilipino. Ito kasi ang tumatatak sa atin kung ano tayo, ano yung pinagmulan natin, ano yung ninuno natin, at ano ang bansang Pilipinas. Kasi sa lengguwahe natin, nag-iisa lang yan. <laughs> Hindi rin siya katulad ng ibang bansa or hindi siya pwedeng angkinin ng ibang bansa. Nakakalungkot lang na parang pinaplano na rin, hoping na hindi, parang pinaplano na rin na hindi na gawing mandatory subject ang wikang Filipino. Like, nauunawaan naman natin, no? Nauunawaan naman nating lahat na kinakailangan din na sumabak ng mga Filipino, ng mga Pinoy, sa standard ng ibang bansa or bilang mag-improve palalo ang ating bansa. But unknowingly, nakakalimutan na natin kung saan tayo nagsimula sa sarili din nating wika. At alam niyo yon, may kumalat no na balita na may isang official na gustong tanggalin ang mga Tagalog dub na palabas dahil hindi raw siya, I mean, hindi raw nakakatulong ang mga Tagalog dub na palabas para maturuan ang mga kabataan ngayon. Well, kung tatanggalin mo rin naman yung Tagalog dub na palabas, parang tinanggalan mo na rin ng opportunity ang mga Filipino or ang mga Pinoy na intindihin palalo ang kanilang sariling wika. Kaya nga, tanda ko nun, isa pa to, tanda ko nun sa Miss Universe, like, Sayang eh, may chance na dapat na magpakitang gilas ang wikang Tagalog. Sayang, nagkaroon sana ng opportunity ang wikang Tagalog noon kung ginamit ni contestant ang sarili niyang wika. Nakakalungkot, nalulungkot lang ako na ang topic natin ngayon ay about sa wikang Filipino at buwan ng wika ngayon, but kakaunti na lang din ang mga Pilipinong nakaka-appreciate ng sarili nilang wika. Kaya, wag naman to the point na tatanggalin niyo yung sarili nating wika sa pag-aaral ng mga kabataan, lalo na sa mga susunod pang henerasyon. Kasi ang nangyayari nito, tinatanggalan niyo talaga ng prinsipyo, tinatanggalan niyo ng dignidad ang ating pagka-Pilipino kapag wala na ang wikang Tagalog o Filipino. Naiinggit nga ako sa ibang bansa kasi talagang pinipreserve, pinapahalagahan nila yung sarili nilang wika. Kahit na anong mangyari or kahit na ilang dekada or generation pa ang dumaan, mayaman pa rin ang kanilang wika. At doon nakikilala yung mga ibang bansa dahil sa wikang pinagmulan nila at pinapahalagahan nila until now. Amazed ako. Natutuwa ako sa mga tao or natutuwa ako sa mga Pinoy writers natin kasi dedicated sila sa craft nila. Ginagawa nilang pagsusulat gamit ang wikang Filipino kasi pinapalawig nila yung kagandahan ng wikang Pinoy o ng wikang Tagalog sa iba't ibang bansa. I'm just hoping na sana hindi makalimutan ng mga darating pang henerasyon yung wikang meron sa bansang to. Kasi ito na nga lang yung nagpapakilala sa atin, hindi lang sa kung ano ang meron sa bansa, ano ang meron sa lugar na to, sa Luzon, Visayas, Mindanao, but bilang pagkakaisa at bilang Pilipino, ang wikang Tagalog, ito lang yung nagdudugtong o nagko-connect sa ating lahat. But wag niyo kakalimutan yung importansya ng wika natin sa buhay niyo. Kahit saan pa kayo pumunta, kahit na umalis kayo ng Pilipinas, magtrabaho sa ibang bansa o mamuhay sa ibang bansa, ang wikang Tagalog, siya yung nagdidikit sa kapwa niya Pilipino. So let's appreciate and support our own language. Kahit na anong media form or kung anong form pa man na ginagamitan ng sarili nating wika, pahalagahan pa rin natin yan. Kasi Wika natin yan. Sa Tagalog dubbing ng mga palabas, well, sana marami pang opportunities na dumating para sa wikang Tagalog kasi napakaganda ng wika natin. At marami tayong mga bagay o mga salita na hindi pa natin alam sa sarili nating wika. So even though na lagi natin siyang ginagamit sa ating casual convo with our friends or with our fam, pero yung pinakaugat ng sarili nating wika, yon ang hindi natin alam. I'm thankful sa mga Filipino teachers na talagang nasa puso pa rin nila at talagang, pinagpapatuloy pa rin nilang magturo ng wikang Filipino kahit yung mga Pinoy na mismo ang nakakalimot sa sarili nilang wika. Hoping sa mga darating pang henerasyon ay lalong mapagpatibay at may advocate at mahalin pa natin ang sarili nating wika. Sa pag-evolve ng wikang Tagalog, nag-i-evolve din ang production ng Tagalog dubbing. Kasi ang target din kasi ng Tagalog dubbing is to use the casual convo or, yung mga words na madaling maunawaan ng all ages. Kung bata, matanda, middle-aged, or teenager, adult. Kinakailangan na maunawaan ng lahat ng range na yan kung ano yung ginagamit na salita doon sa palabas. And sana sa industry na pinasukan ko, itong Tagalog dubbing, magbukas pa sana to ng maraming opportunities para sa mga Pilipino na yakapin pa lalo ang sarili nilang wika. Masyadong madamdamin talaga ako sa ganitong topic, lalo na't pinapahalagahan ko rin naman ang sarili kong wika. Mahirap. Mahirap mawalan ng identity kung wala kang wikang pinagmulan o pinagmamalaki. Kaya nga, tanda ko nun, isa pa to, tanda ko nun sa Miss Universe, like, sayang eh, may chance na dapat na magpakitang gilas ang wikang Tagalog. Sayang, nagkaroon sana ng opportunity ang wikang Tagalog noon kung ginamit ni contestant ang sarili niyang wika. Ayan, before I end this video, I would like to thank everyone kasi nandito kayo para makinig sa ating panibagong episode. And bilang Pilipino, ano yung kaya mong iambag sa sarili mong wika o sa sarili mong bansa? Sana hindi natin makalimutan yan bilang Pilipino. Kung sino tayo, bakit Pilipino ang tawag sa atin, at ano yung lengguwahe na kinamulatan natin. So, pagyamanin niyo pa ang wikang Tagalog hanggat alam pa natin kung paano magsalita ng wikang Tagalog. I hope kayo rin na kilalanin niyo pa lalo ang sarili niyong wika at sana wag naman tanggalin ang subject na wikang Tagalog sa pag-aaral ng mga kabataan dahil ito yung pundasyon ng bansa natin. Thank you so much for listening in this podcast, in this episode, and I hope na makita ko pa kayo. Makita? Well, I hope na masubaybayan nyo lalo yung mga ganap dito sa Turning 25. So please follow, subscribe, comment, like our episode in our social media accounts. So ilalapag na lang po namin yan here or doon sa baba. Okay, so thank you so much. And once again, I am Rai, the host of Turning 25. And see you in our next episode. Bye!